Hello, hello, hello! Welcome to my vlog, Patoto T V. Kung saan tayo ngayon ay napabisita dito sa sinasabi nilang resort sa bundok. Isang resort na kung saan tinatawag nilang Bulawan. Ang salitang Bulawan ay Bisaya. Ang ibig sabihin ay ginto. Ayun. Sa pagpasok natin dito, yan, may arko nakalagay, Bulawan. Welcome to Bulawan. At sa pagpasok, sa pagpasok, makikita nakabungad ang isang swimming pool. At ayon sa aking pagkakaalam, ang swimming pool na to ay may lalim na seven feet. At banda doon sa side ay medyo mababaw naman siya para sa mga bata. At makikita mo ngayon yung kalawakan ng area. Yan, ang area ng Bulawan Beach Resort. May mga cottages, may mga bahay doon sa taas. Ayan. At sa aking pagpasok, may mga tao na, pero wala pang naliligo. Ayan, may magandang mga tanawin. Pag nandito ka na pala sa loob, marami silang mga bahay o cottages na pwede mong upahan. Ayan, pagpasok mo dito, kung nakaharap ka sa entrance, yan yung makikita mo. Ayan, no? At meron silang puto. Wow! Nakahugis puso doon ka pwesto. Ayan. At para sa inyong kaalaman, ang resort nito ay pagmamayari ng Pisarit Family na makikita dito sa Barangay San Roque, Calatrava, Romblon. Ayan. Meron din sila ng uh, slide. Ayan, pwede dito mag-enjoy ang mga bata. Ayan. Diba? Ang ganda. Ano pang hinihintay nyo? Bisitahin nyo ito. Dito lang sa Barangay San Roque, Calatrava, Romblon. Tanungin nyo lang doon sa highway kung paano umakyat dito sa Bulawan Beach Resort. Ayan, maraming salamat. At hanggang dito na lang. Bye!